Whatever. Anyway, Sir Mark, napuntahan mo yung EDSA Revolution nila kanina. May drone footage ba tayo? Mark, may nakita ba tayo sa TikTok ng drone footage?
Nag-post si Tatay Harry o sa kanyang sariling ano, nasa 5,000 daw yung <laughs> mga nandun kanina.
<laughs> Nakita ko yung video eh.
Yun yung claim ni Harry. Pero I think mga 500 siguro at the most o mga nasa ganun siguro.
<laughs> Oo.
Kasi iba-ibang ano eh.
Nakita ko yung video.
Dapat nga pumunta na ako eh. Malapit na pala ako.
Oo.
Oo, dapat pumunta na ako.
Nakita ko, Mark, yung video. Nakita ko yung video, pinan yung video eh. At most, it's 200. At most, ha?
Ano siya, AI generated kaya na ba?
Oo, being an expert on the rallies, no? Hindi siya ganun kalaki, no?
Hindi, gusto ko din pag-usapan yan, Richard eh. Yung tama ba yung desisyon ng DDS of using the term people power? Does it help their cause?
<laughs>
Kumbaga, inaano nila na anong objective nila doon?
Sir Ronald.
What are they trying to do? And ang tanong ko lang, yung mga nagpi-people power, what do they think of the first people power? Okay na ba sila kay Ninoy? Okay na ba? Yun ang hindi ko magets yung sa strategy ng DDS na yan eh. Na they're trying to ano the image of yung mga people power nung 1986 tas ngayon hindi ko magets eh. Effective ba yan? May nabobola ba sila? May na
So Mark, Ronald, Ronald, wait, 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 wait.
Di ba sabi nga ni Sara? Di ba sabi nga ni Sara, Mark?
Ako yung tinanong, pero ikaw rin ang tatanungin ko.
Oo. Ay, ikaw ba? Ikaw ba? Ikaw ba?
No, yeah.
Akala ko yung small R.
Sir Ronald, wait, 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 wait. Actually, ikaw pa rin tanong. Let me answer Mark by asking you a question. Is this kapalmox or is this gusto rin nila makuha yung mga never Marcos na dilaw or opposition on their side? Oh, yan. Nasagot na kita, Mark, in a way. Tapos tinanong si Ronald.
Oo.
Oh, Sir Ronald, anong sagot mo doon?
Di ba sabi ni ex-human rights lawyer, wala lang dilaw, wala nang pula, no? Lahat tayo ay para sa bayan, no? Sabi niya ganyan. Ikalawa, sabi ni Sara, eh yung pamilya ng Marcos, pinatay nga si Ninoy. Di ba? Sabi niya, ang pumatay kay Ninoy ay yung pamilyang Marcos. So sinabi niya yan this week, ha? So ibig sabihin, may ganung part ng narrative nila na lahat mag-unite against the Marcoses, no? At huwag kalimutan na yung Marcoses ang pumatay sa hero, sa idol ng mga dilaw. So, pwede may ganung laro, no?
Ikaw, Mark, ako, anong basa mo dun sa issue na yan? Ikaw, honestly. Like, nakikita mo ba nagre-resonate yan? Or yung sa tingin mo, dapat si Bam Aquino magsalita na? Na please, wag niyong gamitin yung legacy ng pamilya namin, or bababuyin niyo dahil sa politika niyo. Do you think they should speak out, Mark? Yung mga Aquinos? Si Chris, si...
Oh, tingin ko oo, kaso medyo bias ako siyempre. <laughs> Hindi ko kasi alam what they feel about the Marcoses. Siyempre may Sa kanila may mga
Nagsalita daw si Bam eh. Ano sabi ni Bam? May nag-comment.
Ano ba sinabi ni Bam?
Yun nga, may nagko-comment dito, nagsalita na daw si Bam. Sige, double check natin ha. May tweet daw si Bam.
Tingin ko, Mark, Richard, si Bam at saka si Kiko won't antagonize both groups, the Dutertes and the Marcoses. Dahil nga sila ay labas ng 12. Nandun sila sa...
Naghahabol eh.
Hindi si Kiko, di ba?
Kaya alam nila, these are voting blocks.
Pasok si Kiko.
These are voting blocks bigger than their own pink voting bloc. Kaya hindi nila i-antagonize yan. Even the Dutertes. Even the Dutertes. Kaya tingnan mo, tahimik si Kiko, tahimik si Bam. Dahil ganun yung kanila eh. It's a pragmatic consideration to get votes.
Meron actually statement si Bam Aquino, ikaw na naman si Ronaldo. Ito refrain from using Ninoy's, eh na, nag-comment, in fairness naman, nag-comment si Bam Aquino.
Yeah.
So yung sinasabi ko, ito sa mga nakalipas na araw, ilang beses natin narinig ang pangalan ni Ninoy Aquino dahil sa mga bangayan sa politika. Ang masasabi ko, huwag idamay ang pangalan ni Ninoy Aquino sa mga away politika ngayon. Oh, may pinost pala siya, Sir Ronald, ikaw na, no?
Ay, pinost na yun.
Yes, pero very, very safe yung kanyang statement.
Oo.
Woo!
Wala siyang binanatan, no?
<laughs>
Pagkita mo, no?
Ah, sa bagay, yeah, it's a generic, ano.
Medyo calibrated.
Oh.
Oh, medyo calibrated, di ba? Parang kanya eh, no? Nominal compliance, no?
Oo. Pero in fairness, ano, ako at least alam mo naman yung panawagan ko kay Senator Bam na he should be more active in defending yung legacy ni Ninoy and ni Cory and siya yung inaasahan ng pamilya eh.
Yeah.
Habang walang ibang nag-aano pa na ano eh, na at least parang get Ninoy's name out of your mouth. Parang ganun eh, parang Will Smith na ano eh. 'Di ba? Will Smith <laughs> na wag niyo idamay sa politika niyo si Ninoy. Na safe, nasa gitna, pero at least klaro. And it could be a rallying call for the yellow eh. For the yellow group eh, na sige, hindi kami kakampi, hindi kami Marcos, hindi kami Duterte, pero please lang, wag niyong gamitin yung pangalan ni Ninoy. Kasi kayong nasa inyong dalawang grupo, kayo yung bumababoy dun sa pangalan ni Ninoy. Tapos pag kailangan niyo na, gagamitin niyo na. So, yun eh. Ang iniisip ko din is this an opportunity for the yellow to change the narrative of Ninoy for the DDS. Yun ang isang curious ako eh. Kung DDS ka, okay na okay ka na ba kay Ninoy?
Good point, good point.
O hindi ka pa rin okay kay Ninoy? So hindi ka okay kay Ninoy pero you are using people power. So yun ang iniisip ko eh.
Eh, di ba ikaw rin nagsabi parati na yung mga ibang ka-DDS na kaibigan natin, they just say things that work for them. Eh, walang ano yun, eh, walang
Pero ayaw talaga nila kay Ninoy eh.
Eh, kunyari lang nun, tapos now na hindi na threat.
Talagang ano sila eh, talagang sila yung nambaboy, sila yung nang ano eh. Sila yung naninira eh. So ngayon ba, has that changed now?
Kasi kung hindi, di ba? What's the point of courting yellow ano kung ang majority ng mga supporters nyo, eh, pangit pa rin yung tingin kay Ninoy and masama pa rin yung sasabihin kay Ninoy. So yun naman yung iniisip ko.
I think ang spin nila, Mark, is parang it's not Ninoy, it's Cory and Noynoy. Parang ganun eh. Minsan sineseparate nila kasi Ninoy naman was never in power, so we really don't. I'm sure meron silang mga
Yan, dami. Ang daming mga ano eh. Ang daming mga conspiracy theories kay Ninoy and oo, yung NPA and all that and yung mga Malaysia and all that.
Ah, yung komunista siya, yung sa Sabah, ganun, sa bagay. Yeah. Jabidah.
So, sa kanila din galing yun eh.
Yeah, yung Jabidah. Yeah.
So, yun ang, is this an opportunity for the yellow na to change nga yung naratibo sa DDS? O ano gusto nyo kami nga, ano ba tingin nyo kay Ninoy? Di ba? Maganda matanong na ganun eh. Kayong mga DDS kayo, ano ba tingin nyo kay Ninoy?
Baka magalit
Ginagamit niyo yung salita na associated with Ninoy.
sila ng husto, Mark, kung sakaling may mag-file ng impeachment na yellow next week. <laughs> Hindi, wala akong sinasabi, ha. I'm not saying
Sir Ronald, wala akong
<laughs>
anything, no?
narinig ah. Lumayo
I'm
Yellow ba?
ako,
Posible ba
not saying
lumayo ako.
yellow?
anything, no? I'm not saying anything. Baka magulat lang kung sakali, no?
Define yellow, sir. Sir Ronald, define
Define yellow.
Hypothetical yan, ha? Hypothetical yan, ha? Kung sakaling may mag-file na clearly yellow. No? Hindi katulad ni Kwan, hindi katulad ni Richard na malasadong pula, malasadong dilaw, malasadong pink, no?
Wow. <laughs>
Hindi ganoon. Malay mo, biglang may mag-file na clearly yellow.
<laughs>
Baka lang, baka lang. Dahil sa Pilipinas, anything is possible, ha?
Baka lang. Nako, malaking clue yun ah.
Anything is possible. Oo, eto si Richard, ayaw ma-surprise, eh. No, ayaw niya ma-surprise, no?
<laughs> Ngayon ko lang narinig yun ah.
Kaya, oo, the telenovela in the Philippines is,
<laughs> Ikaw naman, nagsistriptease ka, Sir Ronald.
yung telenovela sa Pilipinas ay minsan nakakagulat, di ba? <laughs>
Tomorrow mag-attend ako ng ano eh, ng may
Oo.
Mother Louie Louie.
event sa Bantayog eh. Yung with Atom.
Oo. Oo.
Oo. Na-interview ko the other day si yung president ng Atom ngayon, si Sir Volt Bohol. So, kumbaga bagong leadership, fresh blood diyan sa Atom. So it would be interesting to hear from them kung anong ano nila eh, kung anong opinion nila eh. Kasi